Narinig mo na siguro ang kasabihang mahirap ang magsimula kapag galing ka sa wala. Pero ang hindi sinasabi ng marami ay ito mismo ang nagiging dahilan kung bakit nagiging mas matatag, mas maparaan, at mas determinado ang mga taong gustong umangat sa buhay. Hindi mo kailangang magkaroon ng koneksyon o malaking puhunan. Ang kailangan mo ay malinaw na direksyon at matinding disiplina para simulan ang pagbabagong magdadala sa iyo sa tunay na pagyaman. Sa mundong puno ng ingay at bilis, maraming Pilipino ang nawawalan ng pag-asa dahil pakiramdam nila huli na sila sa laban. Pero tandaan mo, hindi nauubusan ng pagkakataon ang taong handang magsakripisyo at magtrabaho ng mas matalino. Ang bawat araw ay pwedeng maging bagong simula. Basta kaya mong baguhin ang mindset mo at iangat ang sarili mo mula sa mga lumang nakasanayan na pumipigil sa pag-unlad. Kung ikaw ay isang taong lumaki sa hirap o isang taong nagsisimula pa lang, ito ang tamang panahon para patunayan na kayang-kaya mong baguhin ang takbo ng buhay mo. Hindi kailangan ng perpektong timing. Ang kailangan lang ay ang tapang na sabihin sa sarili mo na ngayong araw na ito, magsisimula ka ng seryosohin ang pangarap mo. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang pitong bagay na dapat mong gawin para yumaman kahit nagsimula ka mula sa wala. Mga hakbang na tunay na pinagsama-sama mula sa karanasan, obserbasyon at prinsipyo ng mga taong napatunayang kayang abutin ang tagumpay kahit walang baon sa simula. Ang bawat punto ay ginawa upang maging praktikal, makabuluhan at madaling sundan para sa ating mga Pilipino. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Sa puntong ito, mahalagang ihanda mo ang sarili mo sa mga susunod na aral na tunay na kayang magpabago ng takbo ng buhay mo. Nasa harap mo na ang oportunidad para unti-unting baguhin ang mindset mo at simulan ang mga gawing magbubukas ng mas maraming pintuan. Ito na ang sandali kung saan maaari mong ilagay ang sarili mo sa landas ng pag-asenso at pagyaman. Habang pinapakinggan mo ito, isipin mong bawat simpleng pagbabago ay may kakayahang magbigay ng malaking resulta sa mga darating na buwan at taon. Ang mga susunod na hakbang ay hindi lang payo, ito ay mga prinsipyo ng mga taong nagmula rin sa kawalan pero hindi sumuko sa pangarap na gumanda ang buhay nila. Ihanda mo ang sarili mo. Buksan mo ang isip mo at hayaan mong pumasok ang mga ideyang magtutulak sa iyo palabas ng limitasyon. Sa bawat salitang maririnig mo, may posibilidad na mabuo ang bagong bersyon mo na mas matatag, mas madiskarte at mas determinado.
Number one. Baguhin ang mindset at ayusin ang relasyon mo sa pera. Maraming Pilipino ang nananatiling hirap hindi dahil kulang sila sa talento o sipag, kundi dahil mali ang pagkakaintindi nila sa pera. Kapag lumaki ka sa pamilyang laging kapos, natural na maipapasok sa isip mo na ang pera ay mahirap kitain at mabilis mawala. Ang unang hakbang sa pagyaman ay ang pagputol sa lumang paniniwalang ito at pagbuo ng bagong pananaw na nagbibigay ng empowerment at hindi takot. Kailangan mong unti-unting maunawaan na ang pera ay hindi kaaway. Hindi ito masama at hindi ito nakalaan lang para sa mayayaman o may koneksyon. Ang pera ay kasangkapan. Kapag marunong kang humawak nito, pwede itong magbigay ng kalayaan, seguridad at pagkakataon. Kapag mali naman ang mindset, kahit gaano pa kalaki ang kinikita mo, mawawala rin ito at babalik ka sa dati. Simulan mo sa pagsasanay sa sarili na tumingin sa pera bilang reward ng pagiging responsable at matalino, hindi bilang isang bagay na nakakabahala. Kapag nagbabago ang pananaw mo, nagbabago rin ang mga desisyon mo. Mas nagiging disiplinado ka sa paggastos at mas nagiging agresibo sa paglikha ng bagong pagkakakitaan. Sa tuwing makakatanggap ka ng pera, maging aware sa emosyon at desisyon mo. Tanungin mo ang sarili mo kung ang bawat hakbang ba ay papalapit sa pagyaman o papalayo. Maraming Pilipino ang mabilis magpaapekto sa pressure ng paligid tulad ng paggastos para lang masabing hindi nahuhuli sa uso. Ngunit kapag mindset mo ay nakafocus sa pag-unlad, matututunan mong pahalagahan ang pangmatagalang benepisyo kaysa pansamantalang saya. Kapag nakapagtanim ka ng tamang mindset tungkol sa pera, mas madali nang sundan ang mga susunod na hakbang. Ang pagbabago ng buhay ay nagsisimula sa pag-iisip. Kapag mali ang pananaw mo, magiging mali ang direksyon mo. Pero kapag tama ang mindset mo, kahit mahirap ang simula, tiyak na uunlad ka kung tuloy-tuloy at matibay ang paninindigan mo. Number two, matutong magtipid at gawing ugali ang tamang pag-budget. Sa maraming Pilipino, ang salitang pagtitipid ay kadalasang naririnig pero bihirang maisabuhay. Marami ang nauubos ang pera bago pa dumating ang susunod na sweldo dahil walang malinaw na sistema sa paghawak ng gastos. Kung gusto mong yumaman kahit nagsimula ka sa wala, kailangan mong gawin ang maingat na pag-budget bilang pundasyon ng iyong pag-unlad. Hindi ito pansamantala lamang, kundi isang panghabang buhay na disiplina. Ang tunay na pagtitipid ay hindi tungkol sa paghihirap sa sarili. Hindi rin ito tungkol sa pagbawas ng mga bagay na mahalaga para sa kalusugan at pamilya. Ang totoong layunin nito ay ang pag-alis ng mga gastusin na hindi nagdadagdag ng halaga sa buhay mo. Maraming Pilipino ang napapagastos dahil sa padalos-dalos na desisyon at pag-udyok ng mga tao sa paligid. Kapag may tamang budget, mawawala ang kalituhan at mapapalitan ito ng kontrol. Simulan ito sa paglista ng lahat ng nagiging gastusin mo.
Mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. Sa ganitong paraan, malalaman mo kung saan napupunta ang kinikita mo buwan-buwan. Marami ang nagugulat kapag nakita nilang malaki ang nauubos sa pagkain sa labas, online shopping o mga bagay na hindi naman talagang kailangan. Kapag nakikita mo ng malinaw ang paggalaw ng pera mo, mas madali itong ayusin. Pagkatapos nito, magtakda ng malinaw na limitasyon sa bawat kategorya ng gastos. Pwedeng magsimula sa maliit, basta consistent. Ang mahalaga ay nasasanay ang isip mo na hindi dapat lumagpas sa budget. Sa simula ay mahirap, pero habang tumatagal nagiging natural na bahagi ito ng lifestyle mo. Kapag may nakaluwag sa budget, unahin ang pagtabi ng ipon bago pa man gumastos para sa iba pang bagay. Ang kakayahang magtipid at mag-budget ng tama ay isa sa pinakamalakas na sandata ng mga taong nagtagumpay mula sa kahirapan. Ito ang magbibigay sa iyo ng kontrol sa buhay mo at magbubukas ng mas maraming oportunidad. Kapag natutunan mong disiplinahin ang sarili sa pera, mas mabilis kang makaipon, makapag-invest at makapagsimula ng mga bagay na magpapalago sa kinabukasan mo. Number three. Humanap ng paraan para magkaroon ng maraming pagkakakitaan. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming Pilipino ay ang pag-isang loob sa iisang pinanggagalingan ng pera. Kapag ang sweldo lang ang inaasahan mo, mabilis kang mauubusan lalo na kung tumataas ang bilihin at hindi tumataas ang sahod. Kung nagsisimula ka sa wala, mas kailangan mong maging mas madiskarte at maghanap ng paraan para magkaroon ng iba pang pinagkukunan ng kita. Ito ang magbibigay sa iyo ng lakas para hindi ka matalo ng sitwasyon. Maraming pagkakataon ngayon na hindi umiiral noon. May online platforms, freelance work, buy and sell at kung ano-ano pang paraan para kumita kahit nasa bahay ka lang. Hindi mo kailangang maging eksperto agad. Kailangan mo lang maging bukas sa pagkatuto at handang maglaan ng oras para subukan ang mga bagay na pwedeng magbigay ng dagdag na pera. Kapag lumalawak ang pagkakakitaan mo, mas mabilis mong mabubuo ang savings at mas mabilis mong masisimulan ang pag-invest. Napakaraming Pilipino ang natuto ng mag-side hustle at karamihan sa kanila ay nagsimula lang sa simpleng ideya. May mga naglalako ng pagkain, nag-aalok ng digital services, gumagawa ng content o nagbebenta ng kung ano ang kaya nilang i-produce. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan. Ang kailangan mo ay aksyon, kahit maliit sa simula. Kapag consistent ka, lalaki din ito at dadami ang oportunidad. Kapag may dagdag kang pagkakakitaan, hindi ka madaling matitinag kapag nagka-problema sa trabaho o negosyo. Nagkakaroon ka ng sense of security dahil hindi ka umaasa lang sa isang bagay. Mas nagiging malaya ka ring gumawa ng mas matalinong desisyon sa pera dahil hindi ka natatali sa takot na mawalan ng kita. Ito ang isa sa pinakaimportanteng prinsipyo ng mga yumayaman kahit nagsimula sila sa wala. Ang pagkakaroon ng maraming pinagkukunan ng pera ay hindi tungkol sa pagiging sakim, kundi tungkol sa paghahanda. Ito ang magbibigay sa iyo ng kakayahang makapag-ipon, makapag-invest at magtayo ng mas malalaking oportunidad sa hinaharap. Sa tuwing maghahanap ka ng bagong paraan para kumita, tandaan mong bawat maliit na hakbang ay nagdadala sa iyo mas malapit sa buhay na matagal mo nang pinapangarap. Number four. Matutong mag-invest at palaguin ang pera mo. Maraming Pilipino ang takot sa salitang invest dahil iniisip nila na para lang ito sa mayayaman o may sobra. Pero ang hindi alam ng karamihan ay mas kailangan ito ng taong nagsisimula sa wala. Kapag umaasa ka lang sa ipon, mabagal ang paglago ng pera mo at unti-unti itong kinakain ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Ang pag-invest ay paraan para tulungan ang pera mong magtrabaho para sa iyo, kahit natutulog ka o may ginagawa kang iba. Kung hindi ka pa pamilyar sa investments, huwag kang matakot mag-aral. Napakaraming libreng impormasyon ngayon online at may mga community na handang magbahagi ng kaalaman. Pwede mong simulan sa mga basic tulad ng paglalagay ng pera sa financial apps, pag-aaral ng mutual funds, pag-invest sa U I T F, o kahit sa pagkuha ng maliit na negosyo. Hindi kailangan malaki ang puhunan. Ang importante ay nagsisimula kang palaguin ang pera mo kahit unti-unti. Sa simula ay parang nakakatakot dahil hindi ka sigurado kung tataas ba ang kinabukasan ng pera mo. Pero tandaan mo, lahat ng yumaman mula sa wala ay nagsimula rin sa takot. Ang kaibahan nila ay hindi sila tumigil sa pag-aaral at pagsubok. Patuloy nilang hinanap ang tamang paraan na babagay sa lifestyle at kakayahan nila. Habang natututo ka, mas nagiging kampante ka sa bawat desisyong pinansyal na ginagawa mo. Isa sa pinakamahalagang dahilan kung bakit kailangan mong mag-invest ay dahil tumatakbo ang oras. Hindi ka magiging bata habang buhay at habang maaga, mas malaki ang kita ng pera mo dahil sa compound growth. Ang konseptong ito ay simpleng ideya na kapag mas matagal mo inilalagay ang pera sa isang tamang investment, mas mabilis itong lumalaki at mas malayo ang mararating nito. Ang maliit ngayon ay pwedeng maging malaking halaga pagdating ng ilang taon. Kapag natuto kang mag-invest, hindi ka na basta-basta matitinag ng problema sa pera. Nagkakaroon ka ng financial confidence at napapansin mong unti-unting gumagaan ang buhay mo. Ang pagyaman ay hindi lang basta pagsusumikap, kundi tamang paggamit ng oportunidad sa pera. Sa tamang pag-invest, nagtatayo ka ng pundasyon na magbibigay sa iyo at sa pamilya mo ng mas komportableng buhay sa hinaharap. Number five. Piliin ang tamang taong makakasama sa paglalakbay mo. Isa sa pinakamalaking hadlang sa pagyaman ng maraming Pilipino ay ang maling tao sa paligid nila. Kapag napapalibutan ka ng mga taong walang pangarap, walang disiplina at laging negatibo, madali kang hilahin pababa. Kahit gaano ka kasipag at kadeterminado, Hihina ang loob mo kapag araw-araw mong naririnig ang mga salitang hindi mo kaya, sayang lang ang effort mo at mamaya mo na yan gawin. Kung gusto mong yumaman kahit nagsimula ka sa wala, kailangan mong piliin ng mabuti ang mga taong hinahayaan mong makaapekto sa buhay mo. Ang tamang tao ay hindi lang nagbibigay ng suporta. Nagbibigay din sila ng direksyon. Ito ang mga taong nagsasabi sa iyo ng totoo, hindi yung palaging sumasang-ayon pero walang naitutulong. Kapag may mali ka, itinatama ka nila. Kapag tamad ka, hinihila ka nilang tumayo. Ang ganitong klase ng tao ay mahalaga sa isang Pilipinong may pangarap, lalo na kung ikaw ay galing sa hirap at walang gabay na finansyal mula sa pamilya. Sila ang magsisilbing sandigan sa panahon ng pagdududa. Kailangan mo ring bantayan ang mga taong puro hila pababa. Ito yung mga taong ayaw umangat, pero ayaw din nilang umangat ka kapag may sinisimulan kang negosyo. Sila ang unang manghihila. Kapag ang goals mo ay mas mataas sa kanila, sila ang unang tatawa. Hindi dahil masama sila bilang tao, kundi dahil takot silang maiwan. Kapag mas pinakinggan mo sila kaysa sa pangarap mo, mawawala ang momentum mo at mananatili kang nasa parehong lugar. Hanapin mo ang mga taong mas mataas kaysa sa iyo, mas marunong at mas disiplinado. Hindi para mainggit ka, kundi para ma-inspire ka. Kapag nakasama mo ang mga taong may tamang habits at mindset, unti-unti mo ring mai-adapt ang mga ito. Nagiging mas masipag ka, mas matalino sa pera at mas handang sumubok ng mga bagay na dati ay ikinatatakot mo. Ang environment mo ay may malaking epekto sa kung gaano ka kalayo makakarating. Kapag napili mo na ang tamang tao sa paligid mo, mapapansin mong bumibilis ang pag-unlad mo. Nagkakaroon ka ng lakas ng loob, mas lumilinaw ang goals mo at mas nagiging matatag ka sa bawat hamon. Tandaan mo na ang pagyaman ay hindi lang tungkol sa pera, tungkol din ito sa tamang koneksyon at suporta. Kapag nasa iyo ang tamang mga tao, mas madali mong makikita ang daan patungo sa tunay na pag-asenso. Number six, iwasan ang utang na walang silbi at gawing responsableng gamit ang credit. Maraming Pilipino ang nalulubog sa problema, hindi dahil sa kakulangan ng kita, kundi dahil sa maling paghawak ng utang. Ang utang ay pwedeng maging tulay para umangat, pero pwede rin itong maging tanikala na humihigpit habang tumatagal. Kung gusto mong yumaman kahit nagsimula ka sa wala, napakahalaga na matutunan mong kontrolin ang utang at hindi hayaang kontrolin ka nito. Dito madalas nadadapa ang karamihan, kaya dapat mas malinaw ang disiplina mo. Karaniwan sa mga Pilipino ang umutang para sa mga bagay na hindi naman talaga kailangan, tulad ng bagong cellphone, mamahaling gamit, luho at gamit na isang linggo lang ang saya. Kapag ganito ka gumamit ng utang, hindi ka talaga umaangat, lalo ka lang lumulubog. Kapag bayad ka ng bayad pero walang nadadagdag sa buhay mo, senyales na mali ang direksyong pinatutunguhan mo. Ang utang ay dapat ginagamit para sa mga bagay na may balik tulad ng negosyo, edukasyon o kagamitan para kumita. Kung may existing na utang ka, huwag kang mapahiya. Hindi ka nag-iisa. Maraming Pilipino ang dumaan dito. Ang mahalaga ay magsimula ka ngayon sa tamang paraan. Gumawa ng malinaw na plano kung paano mo ito babayaran unti-unti. Ilista ang lahat ng utang mo at unahin ang may pinakamataas na interes. Habang nakikita mong nababawasan ang utang, mas lumalakas ang loob mo at mas nagiging malinaw ang mga dapat mong ayusin. Mahalaga rin ang pagbuo ng emergency fund para hindi ka na umaasa sa utang tuwing may biglaang gastusin. Kahit maliit lang sa simula, kapag consistent, lalaki ito at magiging sandalan mo sa panahon ng kagipitan. Kapag hindi ka na laging nangungutang, mas lumuluwag ang isip mo. Mas nagiging maayos ang pagdedesisyon mo at mas nagkakaroon ka ng confidence na harapin ang mga planong pangmatagalan. Kapag natutunan mong kontrolin ang utang, mas bumibilis ang pagyaman mo. Hindi ka na nauubos sa pagbabayad ng interes. Hindi ka na kinakain ng stress at takot sa due date. Nagkakaroon ka ng mas malinis na financial foundation at mas maraming pera ang napupunta sa investment at pagbuo ng kinabukasan. Ang tunay na yaman ay nagsisimula sa kalayaang hindi na dinidikta ng utang ang buhay mo. Number seven. Panatilihin ang disiplina at consistency kahit mabagal ang progress. Maraming Pilipino ang nagsisimula ng may mataas na motivation pero mabilis ding sumusuko kapag hindi agad nakikita ang resulta. Ito ang dahilan kung bakit madalas napuputol ang pag-unlad. Ang pagyaman mula sa wala ay hindi sprint na mabilis matapos. Isa itong mahabang paglalakbay na nangangailangan ng tiyaga, pasensya at matinding disiplina. Kung gusto mong umangat, kailangan mong maging handa na gumawa ng mabubuting habits araw-araw kahit hindi mo pa agad nakikita ang bunga. Ang disiplina ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Hindi mo kailangan maging sobrang higpit sa sarili mo. Kailangan mo lang maging consistent. Kahit maliit ang naiipon mo, kahit maliit ang kinikita ng side hustle mo. Kapag ginagawa mo ito ng tuloy-tuloy, lalaki din ito. Ang problema ng karamihan ay lagi silang naghahanap ng mabilisang paraan, kaya nauubos ang oras nila sa paghabol sa shortcuts na wala namang totoong resulta. Mahalaga rin na maging malinaw ang mga goals mo. Kapag malinaw sa isip mo kung ano ang gusto mong marating, mas madali mong mapapanatili ang disiplina. Hindi ka basta-basta madadala ng pagod, panghihina ng loob at impluwensya ng ibang tao. Sa tuwing napapagod ka, alalahanin mo kung bakit mo ito sinimulan. Kapag malakas ang dahilan mo, mas matibay ka sa proseso. Sa bawat araw na lumilipas, Gawin mong bahagi ng routine ang mga hakbang na magpapalapit sa iyo sa pagyaman. Kung kailangan mong mag-aral, maglaan ka ng oras. Kung kailangan mong mag-ipon, gawin mo kahit gaano kaliit. Kung kailangan mong mag-practice ng bagong skill, gawin mo ito kahit mahirap sa simula. Ang consistency ay parang pagtatanim. Hindi mo nakikita ang pagsibol sa unang linggo, pero unti-unti itong lumalakas habang patuloy mong inaalagaan. Kapag natutunan mong maging consistent at disiplinado, mas nagiging malinaw at kontrolado ang direksyon ng buhay mo. Hindi ka na basta-basta natitinag ng problema at hindi ka na nabibigo dahil sa mga pansamantalang setbacks. Ang tunay na yaman ay hindi lang pera. Ito ay ang kakayahang manatiling committed sa pangarap mo kahit maliit pa ang progreso. Kapag tuloy-tuloy ka kahit gaano kabagal, sigurado ang pag-asenso mo. Alam mo ba, kaibigan, na ang yaman ay hindi lamang nasusukat sa laki ng pera sa bulsa, kundi sa lakas ng loob at disiplina na tinataglay mo upang umangat sa buhay kahit nagsimula ka sa wala. Ang pitong hakbang na tinalakay natin ay hindi biro. Ito ay pundasyon ng isang buhay na puno ng oportunidad, kalayaan at tagumpay. Hindi ito madaling daan, pero bawat hakbang ay naglalapit sa iyo sa kinabukasang pinapangarap mo. Ang unang hakbang na pagbabago ng mindset ay magsisilbing ilaw sa bawat desisyon mo sa pera. Kapag naunawaan mo ang halaga at tamang paggamit nito, mas madali kang makakagawa ng matalinong hakbang. Ang pagtitipid at maayos na pag-budget ay magbibigay sa iyo ng kontrol at kapangyarihan upang makapag-ipon at makapagsimula ng investment na magpapalaki sa pera mo sa hinaharap. Ang pagkakaroon ng maraming pagkakakitaan ay magbibigay sa iyo ng kalayaan at proteksyon laban sa kawalan at hindi inaasahang pangyayari. Kapag natutunan mong mag-invest, ang pera mo ay magsisimulang magtrabaho para sa iyo at hindi ka na lamang umaasa sa iisang source ng kita. Ang pagpili ng tamang tao sa paligid mo ay makakabawas sa stress at magbibigay inspirasyon upang mas lalo kang magsikap at manatiling motivated. Mahalaga ring kontrolin ang utang at gamitin ito ng matalino upang hindi ito maging hadlang sa pagyaman mo. Sa huli, walang saysay ang lahat ng hakbang kung hindi ka magiging consistent at disiplinado sa pagpapatupad ng mga ito. Ang tunay na tagumpay ay dumarating sa mga taong hindi sumusuko, kahit mabagal ang progreso at patuloy na sumusulong sa kabila ng hamon at pagkakamali. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at sama-sama tayong umunlad sa buhay. Ang kayamanan ay nagsisimula sa maliit na hakbang, sa tamang mindset at sa walang tigil na determinasyon. Panatilihin mo ang paniniwalang kahit nagsimula ka sa wala, may kakayahan kang abutin ang mga pangarap mo at magtagumpay sa buhay.